Magandang araw mga ka-T H, this is J M D Compass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Turtle in the Creek Treasure Marker. Okay mga ka-T H, panibagong lugar, panibagong sign, symbol, markings na naman ang ating babasahin sa araw na ito na kung saan ay pinasa lang din sa atin ang ating kasamahan na Treasure Hunter. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. At ang G M D Compass channel ay nag-Facebook na rin po. Mag-follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay mga ka-T H, ito ang mga given markers na nakalagay dito sa isang bato. Ito ay may hugis turtle marker na nakalagay dito sa ibabaw. Nasaktong-sakto naman na nasa creek side dito. Ito ay may dalawang dala na pinapahiwatig sa animal symbol marker na ito. Una, itong kakaibang hugis niya na may patulis na dulo, parang V-cut. At dito naman sa hugis ulo nito ay may tinuturo itong countersign o dig spot. Okay, dito naman tayo sa katabing prospective turtle na ito. Dito ay meron tayong makikitang napakalaking bato sa ibabaw. Sa palagay ko dito, Madam Sir, ito yung ginawang countersign dahil dito sa may mga hula nakalagay na ang indikasyon nito ay nasa harap lang ang target. So ito yung nagsisilbing mother code. Ito yung pinaka-mother ng isang turtle. At sa baba, ito yung pinaka-babies niya. At mapapansin din natin dito na ito ay parang ulo ng isang animal symbol, head. O meron dito makikita mga mata sa ibabaw. Ayan. At sa pinapakita ditong given marker, dito ay mayroon makikita tayong patulis na dulo. At meron itong tinuturo dito banda. So, pacheck na rin dito, Madam Sir, for test dig kung meron tayong makukuhang kakaibang markers na nagpapahiwatig ng isang center spot ay isang magandang sinyalis. At meron tayong mga halimbawa na hidden markers na nakukuha sa ilalim ng mga legit. Meron tayong mga video na actual trenching na makikita natin dito sa channel. So panoorin mo lang, Madam Sir, at makikita mo yung mga halimbawa ng mga legit marker na nakukuha sa ilalim na mayroong mga iba't ibang hugis ng mga bato. At isa rin yung guide na nasa center spot tayo.
Okay, dito naman tayo sa target direction ng animal symbol head, Madam Sir. So makikita natin dito bago ito didiretso sa may malaking kahoy ay dadaan muna ito dito sa may malaking bato, dito sa may mother code. So yung nakikita mong given hole marker dito sa may malaking bato sa baba, maaaring nagbibigay ng distance yun sa target direction spot. At itong nasa baba na animal symbol head ay nakaturo naman dito sa may malaking bato at diretso ito papunta sa may kahoy. Ibig sabihin nito ay talagang madadaanan niya ang mother code na may given markers na hole na nagpapahiwatig ng isang spot. So dito meron tayong prospective din na portal sa isang malaking boulder na bato na ito. Okay, dito naman tayo sa kabilang side. Sa tingin ko dito, Madam Sir, ito ay isang creek. Maliit lang na creek. Talagang matubig ang area na ito. So dito, Madam Sir, ay kakaiba itong marker na nakikita ko dito. Ito ay puting bato. So ito ay may hugis na patulis ang dulo at sa kabilang side ay meron itong tapyas. At sa ibabaw nito ay merong guhit. Ay ano, napakagandang pagkagawa nito, Madam Sir. So bihira lang itong ganitong pagkaukit. Sa tingin ko dito, kasyang-kasya isang daliri dito sa engraved line na ito. So yan, napakaganda at napakadetalyado pa rin ang pinapakita dito na marker at kulay puti na bato. So dito sa ibabaw ay meron itong nakalagay na hole. At sinabi mo, sir, na meron itong hole pa sa baba. So bali dalawang hole ang makita natin dito sa isang bato na may engrave. At napansin ko rin dito, sir, sa tabing bato na ito ay meron na itong hukay o naumpisa na itong hukayin. So ngayon dito, sir, ay tingnan natin kung uh, saan banda ang kanyang target. Okay, ganito ang hugis ng kabuuang bato at bawat dulo nito ay medyo patulis. Ngayon dito sa ibabaw, medyo malapad na konti papunta dito banda. So sa palagay ko, ito ay isang foot marker. At dito naman sa nakaukit sa batong ito ay meron itong kanji sign. No? Makikita natin dito na isa itong kanji na naka-engrave.
Tapos dito sa
At dito sa harap ay tinapyas nila dito sa kabilang side upang magkaroon ng letrang D o code.
siya. Yan. Ganyan siya.
Ayan mga ka-T H. So napaka-detalyado ang ginawa nito.
Dito, kasi
So ang mangyayari dito, Madam Sir, ay nasa harap lang ang ating prospective na spot.
yung dagat ito ay natabunan ng
So trenching tayo dito sa harap, mga three feet distance. Check natin kung meron tayong makukuha ang kakaibang marker sa ilalim.
ito sa basta ito
Yan ay nagpapatunay na legit itong marker na ginawa dito.
ito sa west north, south Pacific west north.
Puno ng akasya. Nakita ko isang bato dito. Ako lang.
Okay, dito naman tayo sa kabilang side.
Marker ba to?
At meron ditong given markers na nakaukit dito sa isang bato. Ito ay shallow hole na parang kasyang-kasya dito ang isang kamao. At ito ay mayroong sikretong nakaukit dito sa ibabaw ng bato. Ganito ang kaniyang engraved markings na nakalagay dito sa isang bato.
Yan.
Meron itong hugis na litrang D o letter C.
Ito. Mark.
So ayan. At dito may napansin akong maliit na hole. Kaya ito yung pinaka-prospective natin na spot. Dito lang din banda.
Kasya.
Okay mga katits, that's it for J M D Compass Decoding. Mahalagang tandaan na ito ay initial decoding lamang. Maaaring magbabago ito sa actual na remapping. Okay, hanggang dito na lang ako mga katits. Maraming salamat sa inyong panonood.
Glass, may tubig.
Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.
Nasa kompas ng north. Sakto sa kompas ng north. Tapos, mga puno ng akasya.